Kaibigan Joel Mekaniko T V. So pasubscribe naman sa channel ko na Joel Mekaniko T V plus sa reels ko Joel Balinoes mga idol. Alis ka muna. So dito yung mga marites. Ito yung sikat na ano sa Kuwait mga idol. Susubukan natin ngayon gugulayin. Hello mga idol. May may nagcha-chopper kasi dito. Ayan na si Ma'am Louie. Shout out kay Ma'am Louie na ganda oh. Oh mga lods, dami oh. Oh, ta, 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 ta. Sikat to sa Kuwait pero sabi gulay dito. Ay damo dito mga idol. Ito. Ito yung munting taniman namin dito. Yan, malalaki na yan. So ito na lods. Susubukan na natin ha. Hello mga lods. So ito mga sangkap. Ito yung damo na sinasabi sa Pilipinas pero sa Kuwait masarap pagkain. So mga tropa natin ha, naglalaro. So mekos-mekos na natin to. So ito na mga lods. So the moment of truth. Maya-maya lang konti ha. Ito yun oh. Kung ano lasa. So ito na mga lods. Mekos-mekos na natin to. Yung sinasabi na pagkain sa Kuwait. Kinukuha gulay sa Kuwait. Ano ang lasa? Parang sarap ng amoy eh. So mga idol oh. So naluto na mga idol. Ito na. Ay ay. Ito na. Oo nga, masarap. Legit. Parang ano, parang alokbati siya na yung puti. So legit mga lods. Kumuha na kayo kapag may nakita kayong ganun. Di ko lang palang pangalan.